Ate, pwede magtanong? Saan dito yung nakatira yung nagsabing, "Ma, ano ang ulam?"
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa.
May ulam kayo dyan, te? May ulam sila dyan? Pwede akong manghingi? Sige po. Tabi ko lang yung motor natin.
Ang kapal ng mukha mo.
Okay. Okay lang po, manghingi pagkain. Thank you po, ha. Sige po. Pasok. Ay, sige po.
Ano sa English ang kapal ng mukha mo? Your face is rough.
Happy fiesta po. Happy fiesta. Happy fiesta po. Happy fiesta po. Saan yung pagkain niyo, te? Ah, nasa loob po. Nakakahiya naman. Okay lang po, plastic ko na lang, te. Balot ko na lang po yung ulam. No?
Sige, sige.
Thank you po. Thank
Oh, kuya, oh, tignan mo yung handa natin. Oy, Kenny, kayo mag-entertain kayo!
<laughs> Ito pala yung dali eh.
Sige, kuya.
Grabe, oh.
Yan, ito yung kare-kare namin, kuya. Ito naman, anong sitawag natin dito sa ulam natin na to?
Pepper steak.
Yan.
Ano po ito?
Pepper
Pepper steak. Ano po, may catering kayo o ano?
Wala po, kami-kami lang.
Ah, kayo na? Oh, grabe. Pamilya Aquino po?
Yes po.
Aquino, grabe ah.
Bonding namin magkakapatid.
Okay na po.
Opo.
Okay.
Every fiesta po, ganyan ang nangyayari.
Ah, okay. Saya-saya. Kaya nga po nakita ko, saya-saya. Ang ingay, no? Okay, grabe.
Yearly, ganyan.
Yearly po.
Opo.
Grabe.
Kaya kain na po kayo.
Sige po.
Kasi yung handa po namin pang ano yan, hanggang sa street namin dyan.
Ah, basta po ano, no? Di, babalot ko na lang po, okay lang?
Sige po. Dito na lang po kayo kukuha.
Ah po, dito na lang po.
Lalagay lang naman po.
Para matikman mo naman yung luto namin.
Ito po, mukhang masarap po, makulay, oh.
Kuya, sa kanin na yun.
Ah, kanin po yan. Oh, meron pang ano, ano po yan?
Yan.
Menudo.
Yan.
At saka chicken.
Yan po ang may-ari ng mansyon.
Ah, kayo po yung may-ari. Kayo po yung may-ari ng mansyon?
Opo, siya po, siya po.
Kaming lahat.
Ah, kayo lahat. <laughs> Grabe, no? Sige po.
Magkakapatid na magugulo.
Oo nga.
Pero
Yung lola namin.
Asa po?
94 years old.
94 na po. Asa po?
Andun yung nanay namin, 93 years old.
Nandiyan.
Siya po ang nagluto ng mga lola namin.
Ganon. Grabe, ang lakas pa. Okay na yata to.
Kanin pa?
Kanin na lang, kanin na lang. Okay na lang, okay na to. Ang dami na to, oh.
Kuya, saging!
Po? Hindi.
Nasaan yung plastic mo kanina?
Ay, plastic. Wait lang, ha. Mukhang masarap yung sisig nyo. Pengi rin ako, ha. Sisig Kapampangan, no?
Maganda yung tapatan.
Oo nga po, eh.
Nasaan yung ima? Nasaan yung ima? Diyan yung ikaw. Ay, hindi. Madadala mo. Makikita mo si Lola.
Tingnan namin yung mukha mo.
Ay, sige po. Opo.
Yung nanay namin, 93 years old, walang maintenance.
Ah, walang maintenance. Ah, galing ah.
93.
93. Okay na po yan. Kanin na lang po, kanin.
Kanin na lang.
Oo nga po eh.
Siya po yung yaya ni Lola namin dito.
Ah, ganun.
Yan naman po ang yaya namin.
Hello po.
Yaya po ni Lola.
Yaya manin to, yaya.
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 Kasi po yan, yayamanin.
Yayamanin.
Ayan si Lola ni nanay namin.
Ay, malakas pa. Nakakalakad pa.
Yan, wala pong maintenance yan. Siyang nagluto. 94 years old.
Siya nagluto. Grabe naman. Ay, okay na po yan. Marami na po yan. Okay na po.
Okay na?
Sige po, tilapia na lang. Tsaka ano. Ano to? Gelatin. Sige po. Opo.
O, anye, ito nanay namin.
Ay, hello po, Nay. Kapampangan ko po. Ay, kamusta ko po?
Kumusta na? Medyo may nanay balugbog na.
Pero at least nakakalakad pa, no?
94 years old.
Smiling face, oh. Mano yung... Kaya pala may pinagmanahan yung mga anak eh, no?
Apo! Apo!
Opo.
O, apo! Apo, apo!
Andiyan na.
Asawa ke!
Ay! Hello po. <laughs> 94, ano po? 94 years old?
Opo.
Grabe, no?
94.
93.
93 na, 9. Oh, nung ano lang, New Year.
Nakakatayo po, oh.
Oo. Alam pa niya yung pera yan, kuya.
Oh? Ganon?
Kilala, kilala niya yung pera.
Oh? <laughs> Siguro si nanay maraming pera, maraming anak eh.
Apo! Apo!
Po?
Asawa ke! Asawa ke! May asawa na ako. <laughs>
Ene daramdaman. Ah. <laughs> Okay, okay na po ito. Thank you po ah. Wait lang ah. Maraming salamat po ah.
Sige na, doon na ako, doon na ako.
Grabe.
Bills out na, bills out.
<laughs> Thank you po ah. Grabe. Thank you po. Grabe, dami oh.
I am the one, the way your son don't.
Happy Fiesta!